Hi guys! Welcome back to my channel, guys. I wanna share I wanna share guys yung farm namin sa Laguna ulit. Nakakasad lang guys. Pakita ko sa inyo kahit nagaling na ako doon. Galing na ako doon. Nako guys, nakakasad lang kasi talaga. Kahit na bawal na sila, pinagbabawalan na sila doon mag-construct, ganun pa din. Pakita ko sa inyo. Yun lang nakakasad kasi yung ikaw, sobrang sinusunod mo kung anong sinasabi doon sa usapan ninyo. Tapos sila, continue yung nililinisan namin, tinataniman nila. Sino kaya? Sige, mag-suggest kayo guys kung, kung kayo yung may-ari ng lupa na yun. Anong gagawin nyo? Ako nga kasi guys, sobrang stress na ako doon. Sobra-sobra. Yung nakakairita na sila na minsan umaatake sila kapag alam nilang hindi ka nagpapalinis, alam nilang hindi ka pumupunta doon. Kapag pumunta ka naman doon, ayun, mga tao doon nawawala, biglang nawawala o nag-uusap-usap, ganyan. So, ganun sila ka-traidor guys. So, message lang kayo kung ano masasabi nyo doon. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa nila. Tapos ako naman, as in, nagpapalinis na talaga ako ngayon. Sobrang nakaka-disappoint lang yung mga ginagawa nila doon. Yung, alam mo yun na ikaw ginagawa mo yung tama. Tapos sila laging, alam mo yun na para silang, ano, sila yung bida. <laughs> Alam mo yun na parang ikaw pa yung ano doon, parang ikaw pa yung natatakot sa kanila, 'di ba? So, nakakainis yun. So, alam mo yun, buti na lang babae talaga ako. Kung hindi, kung lalaki ako, naku, naku, naku guys, talaga sobra. Nakakaloka lang. Yun lang guys yung masishare ko sa inyo. Thank you so much for watching and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa vlog ko kahit hindi perfect yung vlog ko. Ayun guys, sobrang nakakasad lang talaga. Tapos ang ginagawa ko doon guys, so pag pumupunta kami, nagdadala na lang ako nung mga sa, yung naglilinis kasi mababait sila. Nagdadala na lang ako ng konting ano, yung pasalubong, ganyan. Kasi nakakatuwa naman kahit papano may tao pa din talagang honest sa'yo. Yun yung nakakaano. Pero yung iba parang walang puso. Sanay kasi sila mag-squat. Hindi ko naman sila, hindi ko naman sinasabi lahat na squatter, 'di ba? Na parang ano, kasi sanay talaga yun sila mag-squat kasi parang alam mo yun, hindi mo alam kung professional squatter sila, ganun. So matatapang pa sila sa'yo. Yung iba kasi parang hindi nila iniisip yung parang walang kahihiyan sila. Alam mo yung guys, so pakita ko sa inyo yung ginagawa nila na may bagong construct na naman. So nagkaka-wrinkles ako, grabe. Sobrang dami ko na ng wrinkles doon. Tingnan nyo guys, nagkaka-wrinkles na ako. Almost two years na kami doon. Na as in, lumalaban talaga na alam mo naman na hindi sa kanila yon, 'di ba? Alam naman nila na may-ari yung kasi hindi naman talaga mapapasok yung kung hindi nagpapasok yung isang salbahe na yon.
Isang salbahe talaga guys, sobra. Pwede mo nga siyang dikdikin na parang ipis, alam mo yun, kasi salbahe talaga sobra. Grabe guys, napakasalbahe. Talagang mai-stress ka doon. Talagang masisiraan ka ng bait. Kung pwede nga lang ano, alam mo yun na pwede ka na lang mang ano, 'di ba? So, nakakairita na, nakakagigil na talaga yun guys.
Mm.
Mag, mag ano tayo eh.
Hmm.
Ay, nakapula naman kasi eh. Picture, ah, ganun yan. Yung bahay, yung bahay, ayun. Ayun. Mm. Ayun yan. O, di ba? Kita-kita dito.
Nandito na kami. Hindi kami magtatagal eh.
Ayan yung sinasabi ko, sus.
Sus.
Sabi ng simento. Ako yung mga nyog. Kulang pa ng nyog, ma'am. Hindi naman katamisan, pero hindi naman masyadong maasim.
Si Ate Delia. Bakit?